Yeah, umpisa na kami magtanim dito po sa aming corporate garden. Ito, nagbubutas ho kami. Kasama ko po mga tatay farmers natin o U F M. Ito po yung source namin ng tubig dahil rain-fed yung area natin. So sa bawat butas naglalagay ho tayo ng complete fertilizer. Nasa around five grams yung dami. So tsaka na kami magkakanal pag nakatanim na kami. At syempre di mawawala ang organic, no? Combination ng carbonized rice hull at saka cow manure. Pinaghalo natin at ating nilalagay sa bawat butas. Isang dakot lang po ng kamay. O kung mas marami, di mas maganda. Ito yung sekretong malupit sa bawat butas. Naglalagay din tayo ulit nitong carbofuran. Ito ang kailangan natin protection laban po sa mga insekto tulad ng langgam o kaya sa nematodes na umatake po sa ugat ng ating mga tanim. Kung pansin nyo, yung aming pagtatanim ay nakatumba o nakahiga. At kung anong dahilan ay i-explain ko po sa inyo pag medyo lumaki-laki na po yung tanim para makita nyo po kung bakit. Ano po? Ang ganda talaga ng view dito sa area namin. Nakaka-relax. Ang ganda siguro tingnan dito kung may tanim na iba't ibang klaseng bulaklak. Yeah.